Dahil sa southwest monsoon o habagat na nakaapekto sa malaking bahagi ng Mindanao, ang bayan ng M'lang ay nakaranas ng pagbaha dahil sa pag-apaw ng tubig mula sa mga ilog at irigasyon. Sa huling ulat mula sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, nasa halos tatlumpu't anim na ektarya ng palayan ang nalubog sa baha sa dalawang mga barangay. Nasa mahigit dalawampu't walo na ektarya ng palay ang binaha sa barangay New Barbaza at halos walong ektarya naman sa barangay Bagong Tapay, habang apektado rin ang New Janiuay, Barangay Sangat at Buayan. Ayon kay Bagong Tapay Barangay Secretary Junimer Cangas na dalawampu't apat na mga bahay ang pinasok ng tubig baha.
Nitaas jud siya. Tapos katong mga tindahan didto, mga balay didto, nalapawan ang ilang mga kuan ba, na ano nila mga gamit na ay mga senior citizen nga dili kagawas kay murag na nakuan ilang balay ba. Padala na mo og initial lang nga tabang didto. So far karon sir, medyo nag-subside naman.
Umapaw na communal dam naman ang sinisisi ng ilang residente sa lugar matapos hindi mabuksan, sanhi para umapaw ang tubig sa Bagong Tapay at New Barbaza.
Way tinag kuan na, way tinaga maintain sang komunal. Manukot na sanda, makuha na sanda sang bayad, way uh, kuan mabutangan sang uh, ga maintain nga magbukas.
Turnover nila sa munisipyo, sa government, kung dili nila kaya.
Wala namang naiulat na lumikas na pamilya pero inabutan na ng pagkain ang ilang pamilyang lubhang naapektuhan. Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.